Ako po si Jeboy, bagong trainee ng accounting department.
Tignan mo nga yung mukha mo! Mukha magtataho lang dyan sa labas na si Mr. Cruz ay nagsisinungaling. Hindi niya idea yun. Idea ko yun at ako ang unang gumawa nun. Ito nga yung proof, oh. Tingnan niyo.
Ligpitin mo na yung mga gamit mo at umalis ka na. Dahil hindi ka namin kailangan dito sa company na to.
So, dito mo makikita yung mga files. Yan. So, pagkatapos niya, subukan mo talaga.
Ah, ganyan, di ba?
Oh, parang hindi ka na ata pwede mag-intern dito. Eh, alam mo na pala, yung bilis mo matuto, oh.
Eh, sa totoo lang, may alam naman na ako dyan sa ganyan.
Talaga?
Kahit konti.
Ako, napaka-basic lang sa'yo eh. Ay, nako, ituturo ko pa sa'yo yung mga...
Ah, ma'am, magugustuhan po kaya nila ako dito?
Ay! Oh, syempre naman, no? As long as mabuting tao ka at magaling ka dito sa mga gawain dito sa opisina, for so good for me, magiging okay sila sa'yo.
Ah, ma'am, salamat po ah.
Aba, basta, ayan mo, tuturuan kita dito. Ayan mo, ayan, tingnan mo yan.
Marimar? Sino yan? Bagong mukha yan, ah.
Ah, good afternoon po, ma'am. Ako po si Jeboy, bagong trainee ng accounting department.
<laughs> Nagpapatawa ka ba? Uy, tignan mo nga yung mukha mo! Mukha magtataho lang dyan sa labas. Alam mo, kahit trainee pa dito, kailangan maging presentable yung mga sinusuot para hindi ka mapagkamalan ng kung sino man.
Eh, excuse me, ano ka ba? Eh, ganyan naman talaga yung suot ng intern dito eh.
Hoy, Marimar! Huwag mo nga yung konsintihin. Kung bago-bago yan, lalaki na yung ulo niyan eh. Hoy, tandaan mo ha. Bukas kapag nakita pa kitang nakasuot ng ganyan, isusumbong kita sa boss. Naiintindihan mo?
Opo, pasensya na po.
Pasensya. Ay!
Ah,
Kakasakit ng ulo.
Joy Boy, huwag mo na yung pansinin, hayaan mo lang yan. Ganyan talaga ugali niyan.
Hoy, Marimar ah. Pinagchichismisan mo ko?
Ah, wala.
Ah, Miss Eden, by the way, may bago tayong trainee dito, si Mr.
Ay, sir.
Cruz. Tsaka, hayaan niyo siya magtrabaho dito na maayos. At huwag niyo masyadong i-pressure sa trabaho.
Sir naman, sana naman no, yung mga trainee, binibriefing nyo kung ano yung mga dapat isuot, yung mga tamang isuot dito sa opisina. Kasi tingnan mo, napagkamalan kong magtataho dyan sa labas. Eh ngayon, mukha na rin galing sa terminal. Tsaka sir, dapat magpakitang gilas siya. Kasi bago siya dito, di ba? Kasi alam ko din na wala yang ibubuga. Bobo yan.
Tama na, Eden. Hindi naman ako bumabase kung anong suot niya eh. Ang tinitingnan ko, umayos siya magtrabaho.
Sir, hindi sa lahat ng oras at lahat ng panahon, kung ano yung pananamit, iba sa skills na makikita mo. Sapagkat,
Mahimik ka na. Buhay mo na yung trabaho mo. Ah, Mr. Cruz. Si Marimar pa ang bahala sa'yo ah.
Ah, sige po, sir. Maraming salamat po.
Sige, sir. Oh, ayan. Nakikita mo yan?
Ah, Marimar, paano ba yan?
Ay, naku, ano ka ba? Ayan lang. Tapos, try mo lang yan.
Ay, ayos to ah. Basic to.
Ah, Mr. Cruz.
Ay, sir.
Kumusta naman yung trabaho mo?
Ah, sir, to okay lang. Sir, nga pala, gumawa ko ng sarili kong inventory system para mas mapadali yung work ko.
Aba, J-Boy. Ang galing mo, no? Napaka-impressive ng ginawa mo.
Oo naman, sir.
Tsaka, pwedeng-pwede natin itong i-present sa board.
Eh, sir, medyo nakukulangan pa ako eh. Pero aayusin ko muna ng konti.
Sige, J-Boy. Babalikan kita mamaya.
Sige, sir. Thank you.
Mabuti ang trabaho mo, ah.
Ay, basic. Ah.
Sir, nandito ako ngayon para sabihin sa inyo na si Mr. Cruz ay nagsisinungaling. Hindi niya idea yun. Idea ko yun at ako ang unang gumawa nun. Ito nga yung proof, oh. Tingnan nyo.
Alam mo, is Miss Eden, siguraduhin mo lang yung sinasabi mo, ah. Once na mali yung sinasabi mo, talagang ikaw papatanggal ko.
Sir, ang tagal ko na dito. Bakit ako magsisinungaling sa inyo? Para saan? Nagsasabi lang ako ng totoo.
Alam mo, Marimar, pumasok kayo sa office ko ngayon. Isama mo si J-Boy. Ngayon na!
Ah, ay sir, excuse, pinatawag niyo daw po kami, sir.
Ano to, Mr. Cruz? Ito ba yung sinabi ni Miss Eden?
Ano po to, sir?
Ha? Tingnan mo.
Sir, hindi po totoo to. Tsaka sir, ako po nag-encode yan. Tsaka sir, may oras po ako ng ginagawa ko yan. Tsaka may mga files po ng mga screenshot.
Jeboy, kung ako sa'yo, tumigil ka na lang. Meron akong proof, oh!
Can you please shut up?
Shut up na din! It's easy to fake, kaya dapat, sir, tanggalin niyo na tong lalaking to.
Kung meron mang fake dito, ikaw yon.
Hoy! Ikaw din, isa ka sa fake. Kayong dalawa, kaya dapat kayong matanggal dito. Baka ikalugi pa ng company.
Excuse me, sir. Hindi ka tanggap-tanggap to, sir. Kasi mismo ako yung testigo na si Jeboy mismo yung gumawa ng program na to.
Hoy, anong pinagsasabi mong testigo? Eh, wala kang ebidensya, di ba?
Ebidensya ba ka mo? Ha? I have an evidence here. Dito, sir. Ayan. Tingnan mo. Ayan, ako mismo yung testigo, sir, na gabi-gabi gumagawa ng report o gumagawa ng program itong si Jeboy dito sa opisina. Ayan. Pinagpuyatan niyang gawin yan, sir. Tapos,
Talagang ginawa mo to, Miss Eden? Dahil ano? Dahil sa promotion?
ay, nako, sir. Wala nang iba. Kasi kilala namin si Miss Eden, sir. Siya lang naman yung may gusto dito na siya yung nakakataas sa lahat.
Alam mo, Miss Eden? Hindi ko to palalagpasin yung ginawa mo. Dahil simula sa araw na to, ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Ligpitin mo na yung mga gamit mo at umalis ka na. Dahil hindi ka namin kailangan dito sa company na to. Umalis ka na.
Sir naman, sayang lang yung pinaghirapan ko dito. Pinaglaan ko lahat ng...
Can you please shut up? Pinapalayas ka na.
O baka gusto mo tumawag ako ng guard. Ha?
I will live alone.
Go!
Goodbye, trash.
Ah, Marimar, hindi mo kukunin yung cellphone ko.
In fairness ha, ang dami mo ng mga nabiling mga ari-arian. Pero, wag ka, yung mga business natin, lumago.
Kaya nga eh. Tsaka ito pa, Marimar, isa pa. Tignan mo yung mga sales natin, no? Ang taas na, oh.
Alam mo, hindi naman natin makakamit lahat ng tagumpay natin na to kung hindi dahil dun sa program na nagawa mo. Doon nag-start lahat ng mga success na nangyayari sa atin ngayon eh.
Tsaka isa pa, buti, pinagtanggol mo ako. Kung hindi, baka si Eden na lang naging successful nun.
Ay nako, ano ka ba? Eh, choose na lang yung babaeng yun. Kalimutan na natin yun kung saang lupalop man siya naroon. Ang importante, happy tayo sa kung ano mang meron tayong negosyo ngayon.
Eh, Marimar, tumawag ka na ng waiter, nagugutom na ako.
Ah, eh sige, tumawag ka na.
Waiter? Waiter!
Sir! Sir, ano pong order niyo?
Ah, miss, order kami ng is...
Eh, oo.
Oh my gosh.
Jeboy, Marimar.
Eden?
Paano nangyaring waiter ka na lang? Eh, di ba sa office ka?
Eh kasi, nung natanggal ako sa trabaho, wala nang tumanggap sa akin na company gawa ng nalaman nila yung issue na nangyari.
Oh my gosh. As what I expect. <laughs> Alam mo, Eden, hindi na ako nagtataka kung bakit, ayan, ganyan na lang yung mga naging posisyon mo ngayon. Pero, huwag mong ikahiya yan ha, kasi marangal na trabaho yan. Tsaka wala namang masama sa pagiging waiter eh. Eh, ikaw naman kasi, eh, di ba noon, masyado kang mapanghusga, mapanglait, lalong-lalo na dito kay Jeboy. O, tingnan mo naman ngayon, di ba? Nagkapalit kayo ng sitwasyon. Tingnan mo kami. Naging successful na, tsaka marami na kami negosyo.
Tsaka Eden, kung gusto mong umasenso, umangat sa buhay, dapat marunong ka makikapwa-tao tsaka makisama.
Ay, naku, Jeboy, ano ka ba? Wala siya noon.
Eh,
Eh, di, baka karma niya na yan, kaya siya naging ganyan, di ba?
Jeboy, pinagsisihan ko naman yung nangyari eh. Tsaka, humihingi na rin ako ng tawad sa'yo. Eh, baka naman pwede mo akong ipasok dyan sa company mo.
<clears throat>
Nako, hindi pwede. Baka mamaya, malugi pa yung company namin dahil sa'yo.
Beg true. Ah, ganito na lang. Mas mabuti pa siguro, asikasuhin mo na kami, yung mga orders namin. Ah, iserve mo sa amin yung pinakamahal dito, yung bestseller na pagkain na hindi mo pa natitikman. <laughs> Char! Ah, sige na, asikasuhin mo na kami.
Sige po.
Thank you.
Ay. Marimar, ikaw mapanlait ka rin eh. Mamaya bumalik sa'yo yung karma. Maging ganun ka rin, sige ka.
Sige na. Ending story na.